Yan. Good day mga boss! NinjaRat po ito. Yan. So yan, meron tayong twenty seventeen model dito kay Boss Cairo ng Naic Cavite. So ito, iniwan niya na sa akin to kasi ire-restore natin lahat to. Lahat ng outer flarings, yan, papipinturahan natin. Tapos yung inner flarings, lahat na yan, papalitan natin ng bago yan. Tapos ilinisin natin yung batalya kung may mga kinakalawang. So restoration talaga mangyayari dyan mga boss. Kaya before and after muna tayo. Yan. Yan. Tapos siguro sa huli, lalagay ko kung magkano lahat-lahat na nagastos ni Boss Cairo sa restoration. So yan. Yan. So abangan nyo lang boss ha. Pause ko muna. Yun, good morning mga boss. So yun, medyo tinanghali ako ng gising. At yun, sinimulan ko na. So actually kagabi, nadala ko na yung mga kaha kay Boss Richard. So ito yung mga inner flarings niya. Mga biyak-biyak na kasing ibang iba eh, kaya papapalitan na ng bago. Tapos yun, oh, yung fender niya, yan, sobrang dumi. Yan. So ito, bubugahan natin to. So tinanggal ko na yung E C U para hindi mabasa. Ito, kukuberan nyo na itong throttle body saka itong breather hose. Tandaan nyo yan pag magbubuga kayo. So ako, malakas ang loob kong bugahan to kasi ibibilad ko rin naman sa araw. Saka hindi ko rin naman agad papatakbuhin, papatuyuin ko siya, ibo-blower natin. So yun. Sa wiring ito kasi, na-power up ko na to pero ayusin ko uli kasi binaklas ko eh. So uh, i-rewire ko uli siya. Tapos ko muna mga boss ha. So ayun, tapos na tayong bugahan. Nalinisan na natin yung batalya niya. So patuyuin lang natin tapos bugahan natin ang hangin mamaya. Para yung mga singit-singit, matanggal yung mga tubig-tubig pa. Ayan. So ayusin pa kasi natin yan eh. Yung mga, yung mga part na kinakalawang, pipinturahan natin yan. Kaya kailangan natin uh, linisin muna, bugahan muna ng may joy na may sabon. Yan. So yun. Papos ko muna.
So, yun. Balik tayo mga boss. So, medyo naging busy ng mga nakaraan eh. Kaya ito, ngayon ko na lang tinuloy ulit ito. So, inaantay ko na lang dito talaga is yung mismong uh, kaha galing kay Boss Richard. Yan. So, tapos kakabit na natin yung mga bagong ano. Yan. Bagong rear fender. Ay, gaga. Ay, gaga. Yan. Bagong batok. Bagong uh, footboard. Saka bangka araro. Yan. So, kaya lang hindi ko pa maikakabit ngayon kasi basa pa. Patuyuin ko muna. So, paunti-unti tayo sa pagbablog natin dito sa YouTube. Actually mga boss, kung napapansin nyo, medyo tinatamad na ako sa YouTube. Kasi sawi ako sa YouTube. <laughs> Kaya pwede nyo akong ano, i-search sa Facebook yung Ver Eugene. Yan, kahit pa paano nag-upload ako ng mga short video ron. Para, kasi medyo sa YouTube kasi sawi tayo eh. Kaya try natin sa iba. <laughs> So ayan mga boss ha. Pa-post ko muna at uh, ilalagay ko muna sa bila, sa ulanan. Ah, sa ulanan, sa initan. Okay, so yun, kinabit ko na yung bagong rear fender. Yan. Sana all. Yan. Bagong rear fender. Bagong footboard. Yung bagong bangka, saka yun yung bagong araro. So, may isa lang ako napansin. Eh, sabi sa akin ni Boss Cairo, Boss, lahat na makita mong sablay na o pasira na, palitan mo na. Eh, nakita ko yung cable niya. Ewan ko, makikita nyo ba? Ayun. Ito. Ano. Lumuwa na yung balat. Medyo madilim lang eh. Lumuwa na yung balat sa mismong cable yan, oh. Ano, magkadikit yan eh. So, papalitan na natin ng bago yan. Ay, nako. Yan, one L B. Palitan natin siya ng bago. Para isang baklasan na lang. Tapos, naka dual contact na rin yung likod niya. Na pag pumepreno, uh, pati yung signal light na preno. So, ayan. Papause ko muna uli mga boss ha. Wait lang. Ayun pala. Dikit lang. Bagong rectifier din. Sana all. Ayan, oh, bagong rectifier. Oh, sana all. Bagong rectifier. Bagong harness. Grabe na to. Ayan. Ewan ko ba naman kung saan <laughs> kung saan na nakuha si boss ng pera. Ang daming pera ni Boss Cairo eh. <laughs> Joke lang Boss Cairo ah, joke lang. Pause ko muna. So, yun. So, nahugot ko na. So, ito. Ito yung kable nyo. Yung brake cable niya. Nag, lumabas na yung kaluluwa eh. Ayan, oh. Namaalam na to. Wala na to, boss. Kaya papalitan na automatic.
Papalitan natin ng bago yan. So, ayun mga boss, balik tayo. <clears throat> So, yung pipe ni Boss Cairo, kasi, ayan o, puro dumi na, puro kalawang. So, bubuhayin natin yan, i-repaint na natin yan. Ayan. So, tinanggalan natin yung lumang pintura. Ayan. So, hindi pa tapos yan, linisin ko pa yan. Pinturahan natin ng bago. Ayan. Ang kapal na ng dumi, oh. Linisin natin yan. Pause ko muna, eh. Okay, so balik tayo mga boss. So, ito na yung nangyari sa pin-, sa, sa ano niya, pipe niya. Teka, kunin ko nga muna. Yeah. Ayan, so strip to metal natin. Tapos yan, high temp na pintura. Ayan. So, inaantay ko pa kasi yung mag saka yung ano eh, pinapinturahan na mag saka ibang mga kaha pa. Pero yung the rest, kinabit ko na muna. Ito. Ito yung galing kila Boss Rick, kay Boss Rich, kay, uh, Boss, uh, Richard yan. Oh. Repaint na siya. So, ayan. Bagong fender, bagong bangka, bagong araro, saka bago din yung, uh, footboard, mga tornilyo din, bago na nilagay natin, hindi natin nilagay yung mga luma. Tapos ito ngayon, yung kanyang engine cover, bago na din yan. Bago din yung kanyang, uh, dibdib. So, yun. <laughs> Fully restored. Na madalit salita. Ah, medyo ginagabi na ako eh. Medyo pagabi na eh. Kabadilim na, masakit na sa mata eh. <clears throat> So, bubuhin ko muna yung bulsa rito. Tapos, uh, ayusin ko na siguro yung wiring. Kaya lang, hirap kasi kumilos pag walang gulong eh. So, bibilang ko pa ng bagong gulong to bukas. Uh, medyo busy-busy muna tayo mga boss. At yung pa, yung pang isa, abangan nyo to, itong uh, isa kong berde rito. Yan. Bagong project ni Boss Mark. Yan. <clears throat> Nabili ni Boss Mark yan. Walang front shock, walang uh, walang mag sa harap, walang mag sa likod, walang gulong. Uh, tapos wala ding nakadeclare kasi sa ano, naka straight M T R T, pero pagtingin ko stock injector, walang ignition coil, ah walang uh, sorry, walang uh, spark plug cap, maraming kulang, tapos hindi natakbo. So ayan, papatakbuhin natin yan. Tapos yung shock na yan, nilagay ko muna pansamantala kasi naka-bit na ano yan, bit na shock. So tinanggal ko muna yung bit at uh, oily eh. So tagas na rin. So yan ang i-restore natin susunod. Yan ang for sure na ibebenta ni Boss Mark yan. Patatakbuhin na lang. Babalik namin sa all stock yan.
So for the meantime, dito muna tayo kay Boss Cairo. Yan. So pause ko muna mga boss ha. Tirahin ko muna to. Gumagabi na, masakit sa mata. Yo, binabanata na ni Boss Richard oh. Yo, okay na rin yung crank, yung crankcase oh. Ganyan kapulido si Boss Richard. Oh, di ba boss? Shout out! Shout out! Si Babaero, Babaero, shout out! <laughs> Yo, pause ko muna mga boss ha. Okay, so balik tayo boss. Kagaling na natin kay uh, Boss Richard. Nakita natin yung pininturahan niya, yung mags, on process pa, ongoing pa. So ito, kinabit ko na yung isang ano, yung pangharap niya. So ayan. Tapos ito, unbox natin yung iba. Ayan, sa gauge, yung bar end niya. Ito yung crankcase cover niya. Ayan. Mamaya, tsaka yung tapalodo. Ayan, tapalodo niya. So, ayusin ko muna to. Pinalitan natin ng bagong panel gauge. Yung, ah, panel gauge, ah, speedo lens. Ayan. So, para mas malinaw-linaw. Kasi yung isa kanina, may mga crack na. Saka ang labo na. So, palitan natin ng bago. Ayan, para mas maganda yung kalalabasan. So, ayun. So, pause ko muna at uh, trying ko muna to. Okay, so andito tayo ngayon sa Takara, Takara branch dito sa Puta, sa ano, sa Tunasan, Muntinlupa. So nakakuha tayo ng Corsa Platinum ninety eighty saka eighty eighty, ah, uh, three two seven five ang uh, lahat-lahat na yon. Kasama na yung bagong pito saka sealant, pero hindi ko pa lalagyan ng sealant. So yun, pa-pause ko muna mga boss ha. Yun, so natapos na tayo mga boss. So ito na yung bagong Corsa Platinum. Yung uh, pinagawa natin sa Takara Tires dito sa Tunasan, Muntinlupa. Sir, magkano yung ano? Yung eighty eighty?
Three, ay yung lahat na sir, yung seat na three to seventy-five.
three two seven five.
Dalawa na siya.
Okay.
Uh, pre-install, sealant dito na siya. May sealant na.
Ayun, free install sealant. Yung ngayon sealant, di ko muna pinalagay kasi baka mamaya ayaw ni Boss Cairo na may sealant.
Ah.
So ayan, madumi lang pero ako na bahala dyan, madali na yan. Uh, pause ko muna. So ayun, overtime tayo ngayon. At uh, tinapos ko muna to. So ayan, nakabit na natin yung mga bagong paint na painted na ano. Pero hindi pa ako tapos eh. Wala pa yung ulo sa battery horn. Kasi ito, yung passing light niya, siyempre nagpalit tayo ng bagong ulo, magbubutas na naman tayong bago para sa passing switch niya, sa momentary switch. So, yun. So, yan na.
Mas maganda pala, dapat pala bukas ko na binidyohan para kitang-kita nyo eh. So, ayan. Repainted na yung mags. Corsa Platinum yung gulong niya. eighty eighty. Bago inner ka, uh, inner, uh, inner flarings. Repainted ang outer flarings. Pero madumi pa eh. Lilinisin ko pa yan. Hindi ko pa nakakabit yung ano, hindi pa ako tapos eh. So, ayan. Yung pipe niya, repainted ko din. Tapos, yan, silver. Binalik namin, pinarepaint din namin kay Boss Richard yan. Original color ng tip ng M X I. Pero ito, try kong pakintabin to bukas. Sagwa eh. Uh, baka kulang lang sa linis. Yan ang panira eh. Tapos tomorrow, papalitan natin tong lever niya. Ito. Ito, palitan natin lever niya. Tapos nakita nyo tong ano na to? Tong cable tie na yan. Kasi ilan yung customer ko na ganito eh. So, ginagawa nila, binabatak nila to. Pero ganun pa rin. Naka-on pa rin yung cable tie niya. Ah, yung uh, brake light niya. So, kung titignan nyo na mas maigi pa, mas malalim pa, makikita nyo yung source kung bakit nagkakaganon eh. Ito yung mga boss. Oh. May sample na lang to ah. Yan. Bubuksan ko yung brake. Deden, nakita nyo yun? Ay, mad-, madilim. Ayaw nyo mag-focus. Wait lang mga boss. Ayun, nakita nyo yun? Uka na yan. Ayan. So, may uka na siya kasi nga tumatama siya ron sa pinaka, pinaka pin ng switch. So, papalitan na natin to. Ito, nadideform din yan. Kaya, papalitan natin yung bukas. Ah, ayun, papahinga na ako at uh, pagod na ako. Ayusin ko pa yung mga motor. Papasok ko pa yung e-bike. Hmm, continue ko na lang to bukas. Pause ko muna mga boss ha. So, ayun. Overtime tayo ngayon. At uh, tinapos ko muna to. So, ayan. Nakabit na natin yung mga bagong paint na painted na ano. Pero hindi pa ako tapos eh. Wala pa yung ulo sa battery horn. Kasi ito, yung passing light niya, siyempre nagpalit tayo ng bagong ulo. Magbubutas na naman tayong bago para sa passing switch niya, sa momentary switch. So, yun. So, yan na. Mas maganda pala, dapat pala bukas ko na binidyohan para kitang-kita nyo eh. So, ayan. Repainted na yung mags. Corsa Platinum yung gulong niya. eighty eighty. Bago inner ka, uh, inner, uh, inner flarings. Repainted ang outer flarings. Pero madumi pa eh. Lilinisin ko pa yan. Hindi ko pa nakakabit yung ano, hindi pa ako tapos eh. So, ayan.
Yung pipe niya, repainted ko din. Tapos, yan, silver. Binalik namin, pinarepaint din namin kay Boss Richard yan. Original color ng tip ng M X I. Pero ito, try kong pakintabin to bukas. Sagwa eh. Uh, baka kulang lang sa linis. Yan ang panira eh. Tapos tomorrow, papalitan natin tong lever niya. Ito. Ito, palitan natin lever niya. Tapos nakita nyo tong ano na to, tong cable tie na yan. Kasi ilan yung customer ko na ganito eh. So, ginagawa nila, binabatak nila to. Pero ganun pa rin, naka-on pa rin yung cable tie niya. Ah, yung uh, brake light niya. So, kung titignan nyo na mas maigi pa, mas malalim pa, makikita nyo yung source kung bakit nagkakaganon eh. Ito yung mga boss oh. May sample na lang to ah. Ayan. Bubuksan ko yung brake. Deden, nakita nyo yun? Ay, madilim. Ayaw nyo mag-focus. Wait lang mga boss. Ayun, nakita nyo yun? Uka na yan. Ayan. So, may uka na siya kasi nga tumatama siya ron sa pinaka, pinaka pin ng switch. So, papalitan na natin to. Ito, nadideform din yan. Kaya, papalitan natin yung bukas. Ayun, papahinga na ako at uh, pagod na ako. Ayusin ko pa yung mga motor. Papasok ko pa yung e-bike. Hmm, continue ko na lang to bukas. Pause ko muna mga boss ha. Okay, so balik tayo mga boss. So yun, nabuo ko na yung ating nire-restore na M X I twenty seventeen model kay Boss Cairo ng uh, Naic Cavite. So yun, so kita nyo naman, bago lahat ng inner flarings, uh, bagong repaint yung kanyang kaha na race blue, pati yung mags niya na stock, pinarepaint na namin ng puti. Bagong T T G R na big disc na two hundred sixty millimeters. Bagong repaint din yung kanyang uh, uh, pipe, strip to metal. Ayan, bago na yung mga emblem. Bago na rin yung kanyang uh, crankcase cover. So, actually ito, malaki na rin yung ginastos ni Boss Cairo dito eh. Kasi ultimo yung harness nito sa kaya rectifier, pinapalitan. As in, malaki na nagastos niya. No, ultimo yung sa mga C V T niya, bagong refresh din to. So, as in malaki na mga boss, honestly. And, naantay ko na lang siya. Kasi hindi ko alam kung ikakabit ko to, itong kanyang side mirror na luma, or kukuha siya ng bago. Hindi ko kasi alam eh, kaya hindi ko muna kinakabit. Yan o.
So, yan. So, lalaya na to ngayon. At uh, yun lang. Babalik siya sa akin dito kasi to, uh, hindi pa kami ta- hindi pa tapos si Boss Richard dito sa repaint. So, babalik pa to after ng one month, sabi ni Boss Richard. Hayaan mo nang uh, magasgasan or matuyo yung pintura kasi iba-buffing naman niya. So, kasi nga yun yung six coating na pintura ni Boss Richard. So, matic yan. Kasama na dun yung uh, six coating na yun, dalawang pondo ng primer, dalawang pondo ng uh, yung pinaka-pondo niya, yung, yung base color niya, tapos top coat, dalawang pondo rin. So, yan, patakbuhin natin. Ay, yung susi. <laughs> Kaya lang, pupus ko muna. <laughs> Nasa loob pala yung susi. Okay, so yun. So, balik tayo. So, yan, in-start ko na siya, boss. Titignan voltmeter niya. Ayan. fourteen point three, thirteen point nine, pa-fluctuate. Yun yung kanyang park light, saka headlight. Ito naman yung M D L niya. Tapos ito naman yung passing light niya. Kunyari, naka low beam siya, ang passing light niya is dilaw. Yan. Kung naman na naka high, naka high beam siya, ang passing light niya is puti. Yan o. So, yun. Busina. Yun. So, yun. Naantay ko na si Boss Cairo. At uh, on the way na sila eh. So, pause ko muna to ah. Mamaya ako na lang kukontinue pag nandito na sila. Yun. So, balik tayo mga boss. So, dito na si Boss Cairo. So, ito na yung kaya si Boss Cairo. Boss Cairo! Ayan.
Ayos, ayos. <laughs> Maganda yung pagkakadali.
<laughs> So, ayan. So, mahal na mahal kasi niya tong M X I niya. So,
May ano to eh, may senti- sentimental value na sa akin to, kaya ayaw pakawalan to eh.
senti- oh. <laughs> Kaya yan, binigay lahat ang luho sa kanyang M X I na Race Blue twenty seventeen model. So, ayan. Uh, as in, bago lahat. Uh, bagong gulong, ultimo gulong, bago. Tapos, kaha, pinapintura, yung outer, inner, bago lahat. Uh, big disc, M D L, lahat, as in lahat. Ultimo yung side mirror niya, <laughs> mga panel gauge, lahat. Yan. So, uh, mababawasan na naman ako ng tambak dito. Yan. Konti na lang ang tambak ko. O, yan, o. Yung green na lang ang susunod ko niyan.
Ayan, boss. Ayan, boss, ano masasabi mo?
Good, good.
Good, good.
Very good.
Very good. <laughs> So, ayan. So, minus one na naman tayo dito kay NinjaRat. Ayan yung tapos na. Kukunin na nila ngayon. So, ayun po. Puputulin ko na yung video natin at medyo humaba na masyado. Okay, so, ride safe. Ay nga pala, kasama ni boss yung anak niya. Ayun. Ayan, boss. <laughs> Ah, ano. Dala, na, naka-Aerox sila eh. Papunta rito. Yung Aerox sila. Oh. So, ninibago siya ngayon.
Panibago lang eh.
Ang liit eh.
Bago eh.
<laughs> Namiss niya na raw kaya yung, ang kanyang maxi. <laughs> So, ayan na boss ha. Puputulin ko na. Ride safe.